Luto na po ang sarsyadong isda. Tahimik dito ngayon sa amin at walang nagtatrabaho, nagpupukpok. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay tigil po muna ang trabaho dito sa bahay dahil nagpaalam po yung mga nagtatrabaho. Ayan mga kadilag. Bali ilang days po sila na hindi daw po muna makakapasok dito sa amin. So ngayong araw po ay maulan din dito sa amin. Kaninang umaga ay sobrang lakas po ng ulan. At kami ni Mama ay hindi pa nagbe-breakfast. Bali ako'y magluluto ngayon. Pinagluluto ako ni Mama ng ulam, yun pong isda. Yun pong piniritong isda kanina ni Bibi. Bali si Bibi maagap lagi tuwing weekdays dahil siya po ay nagtitraining na at malapit na po ang start niya sa trabaho po niya sa pagtuturo. Agap nga din silang nagigising. Ay kanina pinirito ni Bibi yung isdang tulingan. Parang masarap daw na gawing sarsyado sabi ni Mama, kaya akin pong lulutuin. So yan, nakikita yung mga floor mat. Nilagyan na po namin diyan ni Mama ng floor mat kahapon para hindi masyadong maalikabok po. Bumuhos na naman po ang ulan. Lakas ng ulan. Kaya sa gilid namin ay open. At ako po ay papunta na dun sa kusina. Timing din ng ulan dahil kapag ka ganito nga naman magtatrabaho dito sa bahay ay nakakaawa. Ang papasok, mababasa po sila. Pag ganyan po pinapatigil din namin, ay sayang din naman sa oras. Kaya okay lang din na sila hindi pumasok sa ngayon. Narito na po ako sa kusina mga kadilag at ako po ay magsisimula ng maggayat ng mga rekado na aking gagamitin. Bali, prito na din po yung isda. Pinirito nga po ni Bibi kanina. At ang rekado lang naman po na aking gagamitin dito ay sibuyas bawang, tas ay kamatis. Ayan, bali, simpleng ano lang ito. Simpleng lutuin.
Tapos ko na pong hiwain yung kamatis at saka sibuyas bawang. Nahugasan ko na din po iyan. Ngayon naman ay magbabati po ako ng itlog. Magsisimula na po akong magluto ng sarsyadong isda. So, nilagyan ko na po ng mantika yung kawali. Lalagay ko na po itong bawang. Susunod ko na din po itong sibuyas. Lalagay ko na din po ang kamatis. Hintayin ko pong maluto yung kamatis. O medyo lumambot. Tatakpan ko po ng saglit. Buksan ko na po. Yan, malambot na po yung mga kamatis. Ngayon naman po ay lalagyan ko na yan ng tubig. Tansyahan na lang mga kadilag. Akin na din pong lalagyan ng asin. Ganon din po ang paminta. So, hintayin lang yung kumulo bago ko po ilagay yung itlog. Kumukulo na po. Nakalimutan pala akong lagay. Lalagyan ko po ng kaunting toyo. Asin kaunti lang, pampakulay. Ayan.
Yan, dahil kumukulo na, ay lalagay ko na po yung itlog. Natikman ko na din po yan ay sakto lang yung lasa. Lalagay ko na din po itong isda. Ito po ay tulingan. Wow, ang daming lahok pala. <laughs> Tapos yung isda ilang piraso lang. <laughs> It's okay. At sabaw pa lang naman ay ulam na. Okay na po ito, mga kadilag. Luto na po ang sarsyadong isda. Papatayin ko na po ang apoy. Pwede nang kumain. Kami po ay kakain na ni Mama. Mag-aalmusal ng mga kadilag. Ayan, thank you Lord sa pagkain. Baka naman, nainit na naman po. Ah, ngayon. Kain po mga kadilag.
Masarap na rin ang anghang. Ang garlic mo.
Nilagyan ko nga po. Sarap nga may sabaw kaysa pinarito lang mama. Tahimik dito ngayon sa amin at walang nagtatrabaho, nagpupukpok.
Baka bukas na.
Baka po kasi inarito na din po sila.
Masarap ang luto mo nini, napadami yung kain ko.
Ba? <laughs> Dami pa po. Tapos na po kaming kumain nila mama. At yan, bigla na naman pong bumuhos ang ulan.
Grabe kalakas.
Much, much, much later.
Umuulan na naman po at grabe na kalakas ang ulan. Parang masarap magkape. Oh, parang binubugo ang ulan. Yan, at nagtimpla na po ako ng kape. Tapos ito po yung suman from our subscriber. Yan, thank you po. Dalawa na lang natira sa ref. Tamang-tama't ngayon po mag-aalas 4 na. Ay ipagmemeryenda na po. Si mama po ay nagpunta din ng kusina nung nakita ko ay nagtimpla ng kape. Kakape din po siya. Yan. Tikman po natin itong suman ng Antipolo. Ang suman po dito sa aming karamihan ay nakabalot sa dahon ng saging. Ito ata ay sa buli. Parang buli po ito. O yung pong sa niyog. Wow, maganda ang pagkakabalot ng kanila po. Para sa akin, mas magugustuhan ito ng yung medyo hindi masyadong mahilig sa matatamis. Masarap siya, malinamnam. Mas okay din po siguro ang may sausawan. Pero ako'y okay na ito. Kahit hindi nalagyan ng sausawan at may kape naman ay matamis. Medyo matamis yung kape. Ang difference ng suman dito sa Quezon, sa amin po sa Nakar. Tapos sa itong suman na ito. Ngayon po sa amin ay may nakatimpla ng asukal. Kumbaga hindi na kailangang isawsaw. Kasi may nakahalo po yung gata. Dito naman po sa atin nagbabalot din ng ganito kapag kayong may mga
Dahon ng ito, dahon ng niyog. Ay, dahon ng niyog. Sariwa. Yung hindi pa natikman.
paikot. Pwede pala siyang paikot. Hindi naman sa atin ay may technique, yung parang sa gitna bubuksan po hani. Tapos dire-diretsong bukas na siya lahat. Masarap. Perfect siya sa mga hindi mahilig sa matamis. Malinamnam. Ayun po'y galing sa subscriber.
Salamat po.
<laughs>
Wala yung masarap ng ganito.
Mama po ni Mama.
Hindi ko namana.
<laughs> Hindi sa'yo tinuro ang secret recipe.
Kaya mahilig magluto niya.
Kaya marunong magbalot nito.
Si Lola Dore ata. Ang gagawin mo ganito.
Patay mo, tingnan tayo, Tristan.
Hindi, kape na. Bagay siya sa kape.
Pero siya may alat.
Mm.
Ang dami kasi.